Sa ngiti pa lang ng twins, eh, alam niyo na kung anong in-unbox nila today.
Do you want haircut?
No.
Haircut?
No. Stico.
What do you want?
Stico.
How about Chocomallows?
Yes.
Chocomallows?
Stico.
Stico and?
Stico and Choco Mouse.
Stico and Chocomallows?
Naghahanap nga sila ng Stico at Chocomallows at tamang-tama naman may delivery kami today.
Choco Mouse and Stico.
Okay.
In-explain ko na muna kay Charlie na kailangan muna naming antayin yung delivery. May time naman na nakalagay at tamang-tama nga yung pag-aabang namin.
May Eto
Ito na at dumating na yung aming delivery.
Dali
Dali-dali na kami bumaba ni Charlie para kunin yung delivery sa baba.
Si Chino
Chino kasi eh, super busy paglalaro. Ito nga pala yung mga in-order ko sa Filipino shop.
Ro. Up.
Actually, kaka-order ko lang dun sa isang shop nung nakaraan at ito nga't umorder na naman ako sa isa pang shop.
Na
Naandito kasi sa kanila yung hinahanap ko. Kaya naman, tara, samahan nyo kaming mag-unbox.
Kaya
Kapag ganito talaga yung delivery, alam na ni Charlie and Chino kung ano yung mga laman. At syempre, laging abangers yung dalawang yan pag ganito yung ino-open namin.
Man. Ting
Tingnan mo nga din at nauuna pang magdampo.
Put.
Itong papel na to ay yung aking invoice tsaka yung mga listahan ng in-order ko.
Ko.
Nabili ko nga pala itong mga happy na to na twenty p lang. So kung i-convert, nasa fourteen pesos lang siya isa.
So Ta.
Nakasale kasi that time kaya naman kumuha na ako ng tatlo.
Lo.
Nag-add na nga din pala ako nitong cornstarch tsaka isa pang Knorr sinigang mix. Kita ko din tong honey na nakasale kaya naman in-add to cart ko na
X.
Choco Mouse.
din.
What's that?
Uh, I want stickers.
Sabi yung tuwa ng twins yung nakita nila yung hinahanap nila.
At
At ang sweet naman ni Charlie kasi inabot niya talaga kagad yung isa kay Chino. Ito nga pala yung matagal ko nang hinahanap.
ito ang
Tagal na nitong out of stock sa ibang shop at buti na nga lang at may nahanap ako. Ilang linggo na kasi ako nagkikrave sa pansit canton.
Ilang
Pero bago yan ay buksan muna natin itong kanilang Choco Mallows.
pero
Isa na talaga to sa favorite nila noon pa man sa Pinas.
Isa
Kaya naman kahit halos times five ang presyo dito ay binibili pa rin namin.
Kaya
Minsan lang naman kaya ayan pagbigyan na ang twins.
min face yan.
Favorite ko din kasing kainin yan. Bukod nga pala dyan ay may nakita ko nitong tuna na flakes in oil.
Gusto
Gustong gusto ko kasi yan sa mainit na mainit na kanin.
Nakita
Nakita ko nga din pala tong Maya na hot cake mix at namiss ko talaga yung lasa kaya naman nag-add to cart na din ako.
ko
Meron din sila nitong yakisoba na beef.
nagusto
Gustuhan ko din to kasi meron siyang mga vegetables.
kumuha
Kumuha lang ako ng six pieces nito tapos kumuha din ako nitong mga pansit canton na sweet and spicy.
na
Natikman ko kasi to before tapos nagustuhan ko nga yung lasa.
sa
Kumuha lang ako ng apat niyan tapos ito yung favorite kong flavor sa pansit canton. Kayo ba anong favorite flavor nyo?
kayo laki galawin gustong
Lucky me, baka naman. Gawin nyo naman ang baso. Charot. Gustong gusto ko talaga tong flavor na chili mansi. Kaya naman parang ten pieces na ata yung in-add to cart ko nito.
kaya ko
Kumuha din ako ng apat na kalamansi para may hindi spicy para sa twins.
favorite ton
Favorite din kasi nila yung pansit canton. Nakita ko nga din pala tong cup noodles na seafood at isa din yan sa naging favorite ko noon. Sabi ko nga sa twins ay ipapatry ko din sa kanila.
sabi
May sotanghon nga din pala na noodles at isa yan sa lagi kong kinakain.
la
Tapos ay bumili na din ako ng dalawa pang sardinas.
in mag ya
Magkaibang brand para mas masaya. Kumuha na nga din ulit ako nitong isang lata ng coconut milk.
milk
Actually, meron pa dito pero ayoko kasing nauubusan niya. Tapos ito na nga yung isa pang hinahanap ng twins.
yan ang
Favorite nilang stick o pero this time isa lang ang binili ko.
ko
Matagal-tagal na naman bago namin maubos yung mga yan. Kapag nagke-crave lang talaga kasi masama naman pag lagi kaming noodles, diba?
kapag eh
Anyway, napansin Niyo ba ang twins sa sobrang tahimik dun sa likod? Basta talaga may pagkain, Diyos ko, ang tahi-tahimik ng dalawang to.
Kod.
Oh, oh no!
What?
Nago ko na nga muna yung iba at ayan, naghahanap dun sa box.
Ayoko.
Ayoko naman kasing ipaubos sa kanila kagad.
God.
Syempre naman, diba, tipid-tipid din pag may time.
Come on, kids.
Tomorrow, okay?
Yes.
Tomorrow, okay?
Go open.
Tomorrow, okay?
So, go open. Hmm.
Tomorrow, okay?
Oh no.
Kanina pa din nila ako kinukulit na i-open na tong stick o.
Ka.
Kaso sabi ko nga ay bukas na, pero Diyos ko, panay naman ang pa-cute sa akin. Eto nga at muntik nang saniban itong si Charlie.
Kin. P.
Pinagbigyan ko na muna sila pero pinaghiwalay ko lang muna sila dito ng konti. Ito muna yung kakainin namin tapos sa ibang araw naman yung iba.
T. A.
After maubos yung mga stick o, naglaro naman sila dito sa kanilang dinosaur room.
Kailangan.
Kailangan pa nga pala namin kulayan tong nilalaro ni Chino.
Siguro.
Siguro ay sa susunod. Yun lang. See you sa next vlog. Bye!